Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong February twenty at February twenty-one, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada update para po ngayong February twenty. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay two at twenty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati. Ayan, simplify lang po muna natin yung mga numero natin ito. Dito, zero plus two is two, two plus zero is two, at two plus four is six. Ayan, ganoon pa rin po sa bandang gitna. Uh, two plus two is four, uh, two plus six is eight. Then sa bandang baba rin po, four plus eight is twelve. Yan po yung unang numero natin. Meron tayo ditong dose. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. two plus two plus six is ten. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. Meron tayong dose G's o kaya naman ay G's dose. Yan, pwede, pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, i-simplify lang po muna natin yan bago po natin sa, sila isumada. Ayan, dito po sa ten, ayan, one plus zero is one. At dito naman sa twelve, one plus two is three. Yan po yung isusumada natin, one at saka three. At unahin natin isumada ang one, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa one. At dito naman po tayo sa three. Dito naman po sa three, kukunin muna natin itong twelve. Sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three.
at thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa tres. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada. Para po ngayong February twenty, meron tayong one, G's nineteen, thirty-seven, twenty-eight, three, twelve, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin, pili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng twenty-one at ten. Then three at nineteen. And twenty-eight, twenty-eight, twelve. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan nyo naman po sila, eh, pwedeng pwede nyo rin pong matayan itong mga to. Pwede kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha sa mga naka-encircle nating mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February twenty. At isunod natin yung atin naman pong advance sumada para naman po ito ngayong February twenty-one. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February, yun ay dos pa rin tayo rito. Ayan. Uh, twenty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. I-simplify muna natin sila. zero plus two is two. two plus one is three. Uh, two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. two plus three is five. Uh, three plus six is nine. Dito rin po sa baba. Yan, five plus nine is fourteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong fourteen. At pangalawang numero naman natin, kapares na numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. two plus three plus six is eleven. Yan naman po ang pangalawang numero natin. Meron tayong onse. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. onse, fourteen o kaya naman ay fourteen, onse. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. Uh, dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify lang muna natin ito bago natin isumada. Dito sa eleven, one plus one is two. Ayan. At sa fourteen naman ay one plus four is five. Ayan mga idol, mayroon tayong two at saka five. Unahin natin ang two, kukunin muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po ang thirty-eight.
Sumada trenta y ocho. three plus eight is eleven. At twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa dos. At isunod natin ang singko. Dito sa singko, kunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po ang thirty-two, sumada trenta y dos. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan naman po ang sumada natin sa singko. At ito naman po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong February twenty-one. Meron tayong dos, onse, twenty, trenta y ocho, twenty-nine, singko, fourteen, trenta y dos at twenty-three. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble natin. Pili lang po tayo kung may mga nagustuhan tayo o yung ano po yung mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng eleven, eleven at thirty-two. Then fourteen and twenty-nine. Uh, twenty-three, twenty-three at saka two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong February twenty-one. Meron tayong onse trenta y dos, fourteen twenty-nine at twenty-three dos. Ayan mga idol, sa mga numero yan, pwedeng pwede rin pong matayaan ng mga sample natin dito kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, kung may mga iba pa po tayong mga nagustuhan mga numero dito, pwedeng pwede pa rin po tayong makakuha, makapili kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty at February twenty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.